Daray yung tubig!
Thank you, Tilay.
Hala, hinlo kay mo, day.
Oo.
Ano ko nag-expect sa imo ha ay? Hinlo mo kay iya ha. Kang! Ah! Ano ba? Ano day ba?
Tara, Tilay.
Ano ba ba? Ito.
Gapil niya ang kuan. Ay, gapil niya ang kuan, oh, Carabao grass.
Saba ba kayo nagkuan ko content?
Nagapil ang kalabaw grass.
La eh.
Di ka kabalo ka ngimo kay baon ra pag inuma sa glitz.
Ala.
Sige.
Ano gusto sila mabuo?
<laughs> Oh, di ka putol.
Ano siya na ako sa ilang balay, na ako siya sa kwarto, bisag na glitz.
Si. Ni ula ako ko alas 11.
Or kaayo.
Wa ko na pinuang. Sa man ni di makuha oy, yawa.
Di mo na paraan ang Wala gyud pro pahumok man.
Oy day, para ana lang day.
Para man birthday ni Perla.
Kasi birthday kang? Friday? Ay Sunday?
Pansit. Basta lang.
Otro nga iskabit ang tilapia.
Ang tilapia among gidaing na palit.
Ay sada to. Ngi dagko man to ay dagko.
Ano sa na iyang music, anak? Ano sa kaya iyang music?
Kuha na ito.
Ako pa ko sa inyo sa birthday niya. Power.
So grabe ang pagsakripisyo mo, no. Katulad din sa atin, no, sa Japan.
Oo, katulad, same pa din naman kasi ngayon walang bigas sa bahay. Naubusan na kanina. So ang last na kuhaan ng bigas tanghali. So may
Kasi inuna mo yung tiles.
Bigyan mo kasi ni Mama Mary.
Ay, bigay yun ni Mama. O sige, sige, sabot naman yun kasi bigay yun ni Mama.
Oo, gani, oo. So, unahin natin yun.
Oo.
So walang bigas. So ito ngayon, na may NFA dito sa Merkado karon, 25 ang kilo. So nag-preserve na kog napulo ka kilo. So ang bigay ni Kazi, pili ng bigas. Tapos
Dili cash ang bigay ng kazi mo.
Ano,
Gusto niya nga grocery diya sa tindahan.
Sarado man.
Ayaw. Open. Open 24 hours.
Pwede.
Ayaw pag Ayaw.
Bigas na lang.
An may bigas?
Tapos ang baon ni Kayla kasi baon ni Kayla tapos kay Louie. Oo. Sila na Claudine, sumali na rin sila kasi nga mabili ng kartolina, mga project ba. Tapos yun, mga power kartolina, color paper. Sila Ma'am Shi din, alam mo na yung pang-araw-araw nila na pang-energy drink.
Ah, oo.
<laughs> Oo, ano gyapon, oo.
So giuna gyapon ang energy drink.
Si William May, chinelas kasi suot na ngayon sapatos, papunta dito sapatos.
Ba't sapatos?
Okay, wala na may chinelas ka available. So ang nasa balay sapatos, yun na lang sinuot niya papunta dito. Naka-chinelas tapos nag-casual, ay nagsapatos tapos nag-casual siya. So kung ano man ibigay ni Kazi, ibili niya ni chinelas doon sa Musliman.
Ay sa bang anong imo man sila pabaklayon?
Dili, part of the diet program na ako. Karon pagpauwi, baklay na rin kami. Diyan kami dadaan sa Pilipinas Kaw.
Ah, papunta Kimaya.
Kimaya sa O pwede, may pa.
Ah, banta, banta. Oo.
Oo, sa Lusyang ah. Unsa nang Kimaya?
Kiluwang.
Kiluwang.
<laughs> So nganong unsa man jud nga kuan diri kay daghan mo na nga istorya nga na nagniwang na ka. So Clown, unsa man ni pang baon unsa man?
Palit sa kuan bugas. Pero wala kami bugas.
Uy, tinuod gid ba bugas?
Wala na lagi.
Or kana panudungog lang mo kay para malo.
Bayot, lamo-lamo. Bayot.
Wala ba yapon mi sud ano?
Oh? Makarma?
Wow! Sa piling ni sa piling ni atihan.
Kaya naman sa mga Hingko family.
Correct.
Di-adapt na baya ko. Siya. Ito imo nagmassage. Diya ba? Katong ga-massage kaya nung gikan iya wawat. Wawat ba?
Ah, nga naman.
Dito ano eh?
Ito na dito ila nanay na puyo.
Nanay.
Dito ila ko nahatihan.
Ano kabot mo sa dito?
Dito siya
Lawan pa sa soknid mo.
Ana eh, okay naman. Kay kapuya eh sa sudan biya ni. Kung may sudan day, nag-crave mo og isda. Nga tinapara ba mo sudan.
Matinudan bitaw na oh.
Yawa ka.
Bayot, tagan kay nagagutom bayot, ikaw drama-drama lang.
Ah, grabe kining laps ganina.
Okay.
Wala sudan pero dako gagalit sa yuta.
Uy, Aisa! Lapsa!
Sila
Dapat may sudan. May sudan diya.
So gani, grabe kay ilang laps gani.
Ako bakal?
Ikaw ba grabe kay yung laps?
Ano nakitaan?
Sa may ding, ay sa post.
Sure, ako.
Amuri man. Flag kang exit na yun?
Ay kog tsikahi.
Nga naman lugar.
Ikaw man na. Kanang di mananghid. Manguhar ba mong mga sudan diri?
May pinapuna i-voice over.
Ay.
Nood na dahil. Abot na sudan.
Habot sa sudan lagi maputos. Kanang gilamo-lamo lugar kasi gilamo-lamo di ay.
Julia. Jella.
Ito na yatang. Kinarton nga kwarto.
Nalagi.
Nakuyo na ko niya no.
Anday.
Nay kwarto, nalagi. Ako ingnan luwi. Kay sige awa tanawa gi-flood ang ako.
Oh, pangkuan na tanong na hakot dahil.
No madapit.
Ito sa unahan pa ilabay. Am din na. Tanan hanap pat gusto mo eh.
Hey! Lihok ba? Nawa lihok ay.
Sa tumoy day.
Okay. Day, tanawa ko day.
Kasi nakahulog ha.
Day. Day, Mamshi. Tanawa ko.
Oh, wala nahulog na.
Ko lawit ko ninyo.
Bayot mo. Tama di dumi.
Hi everybody! Good afternoon, everyone! We are here at Hinaguan Nature Park and of course, we're here kasi malapit na soon, Kaukin Hason, malapit na po matatapos ang ating part 1 ng swimming pool ni Brenda Mage. And of course, grabing linis namin ngayon kasi may paghahandaan si Brenda. Ayan, ayan yung ano. Ay, nagipag <laughs> Yan, so grabe ang sakripisyo ko ngayon. Ah, nag-ano ako ng, kasi syempre, grabe yung, uy ko. So, see you later! Ay, sa kinawag! Ay, nga na ra ha. Ay, nga na ra, 1, 2,000 na yun. Yan ba? Ala, ala. Hi everyone! Malapit na po matatapos ang ating swimming pool. Grabe ang pinagdaan ng halag! Arsa na! Ayan! Inarsa na ang swimming pool. Ayan! Hi, te! Tagasa mo? Ah. Lapak! Lapak! Hala! Sayo siya, day! Pak! Hello! Kag halo-halo. Sigo mo diya? Ugma pa muli. Lagi. Yung pagkaon, ah, nagdala mo, di ba? Ayan guys, that's all for today's video. So thank you so much, everyone. This is Inday Katok Kagalimat. And see you on my next VLOG, next vlog. Thank you and have a nice day.